Ayan.
Yan.
Sino yan?
Uy, sino ba yan?
Shoutout sa'yo, sir.
Who's that Pokemon?
Napanood ko yun kanina eh.
Terima kasih.
<laughs>
Pinoy ba yung lalaki?
Hindi, Indonesian.
Indonesian yan.
Ay, Indonesian.
Kamukha nga ka tayo si parang Polynesians dito.
Operative sa Indonesia yan.
Isa nakakala ko yung mga Thai kamukha natin.
Oo eh.
Mga Vietnamese.
Yung mga Thai.
Pero mga Mexican pa rin.
Yung mga lady boy.
Uh, Southeast Asia.
Basta, basta mga Asian related.
Uh, Southeast Asian people.
Um, may kaluka like.
Ayan.
Kamukha ba natin mga Chinese?
Sino mo parang ano eh, nasa motel eh.
Hindi natin kamukha yun. Paalim lang yun eh.
Grabe, oh, meron pang coordinates, oh.
Pakilabot ka naman kay Kanye.
Oo nga no, accurate.
Sa kanya lahat eh.
Tapos yung ano yun, ang huli yata, oh, si Jalan Sendana Park F.
Saludo sa'yo,
Janjalani.
<laughs> Let's
idol.
Saludo sa'yo, Cesar.
go. Ang galing mo talaga, Jalan.
Idol.
<laughs> Happy birthday, Kagawa.
Idol.
Ah, barangay captain pala.
Huli ka na.
Kapitan.
<laughs> Pero ayun.
Ay, yung lalaki.
Yan yung legit na huli na.
Idol natin yan, idol.
Tapos, ito na.
Sunod naman si Quiboloy.
Yan.
Eh, album drop.
Album drop.
Oh.
Pumayat siya, pumayat siya eh, no?
Oh, baby, baby,
Body.
Nangayayat siya.
baby.
Uy!
Baby, baby.
Pero bagong crush na naman si Jericho.
Grabe, no? Tapos pala na ilong niya.
Si Type eh.
Pumayat, pumayat kasi.
Haba pala ng bridge niya, no?
Body pics.
Mga, yung mga, hi chickens, bye chickens.
Body pics.
Bye, chicken.
Bye-bye. Bye-bye, chicken. Bye-bye. Bye-bye, everyone.
Bye chicken ka pa.
Yan lang yan. Nagbabay sa chicken eh.
Hello ka talaga tuloy.
Just woke up like this, no?
Takbo ka ng takbo.
Gising ka tuloy. Meron siyang ano, ginising eh.
Yeah, al- bag- may bagong album si Taylor Swift, no?
Si Drake.
Jakarta twenty twenty-four.
So, kailan siya ma-expedite pa sa atin?
Uh, hindi ko alam. Punta muna tayo. <laughs> Hindi ko alam.
Tara, pala lang.
Pero, eto matindi. May video.
Ay, may video pala eh.
Mali.
Buksan na, buksan na. Go.
Gagi, parang ano, no? M T V Cribs.
Parang house tour.
Uy.
Uy, tinanggal na.
Wala na. Sinesensor na ng ano.
Grabe, ang bilis naman nun.
M T V Cribs.
Hindi, Philippine Star nag-post.
Sinesensor na nga ng mga beep. Ay, hindi, hindi, hindi pala.
Yeah, bababa ulit sila.
Kasakit.
Boy.
Fuck up naman ng Facebook. Ah, naglulop lang.
Nahuli.
Hindi, naglulop lang siya.
Yan yung literal na huli ka na gago.
twenty-two seconds lang yun, no.
Gagi Reels. At least sa, ano siya, Pinas siya magpapasko.
Abot pa siya, eh, no? Pati sa Halloween.
Hmm.
Hmm.
Iba talaga bare months, no?
Hmm.
Si Pastor naman ang hulihin
Brings us closer
Brings us
mo.
together.
together.
Quiboloy. Ito ba si
Tapos,
Uy, ano yan?
Quiboloy?
may message yung, ano, ang kalaban ng mga, ano, isang inday.
Baka na yung Marcos.
Ay, isang hindi. Ni...
Ang bilis ng transition ng ano,
Ni Posit.
Ah.
topic eh.
Ano na tayo, Marcos fan daw tayo.
Ibang topic.
Sino sabi?
Ibang topic agad eh.
Yung mga isang Inday fans club.
Ah, man.
Tantado ka ba?
Siraulo ka ba?
Ano ba yung Marcos fan?
Oo, oh, kaya, kaya nga naka-red yung isa eh. <laughs>
<laughs> Alam mo, wala na akong may ibang masuot nun.
Uh, ayun oh,
Ah,
Na,
naka-red na naman. May, may, may
maroon to, maroon to, maroon.
Oo, oh, ito, ano to?
hint, may hint na naman ng ano yan.
Ano yan?
Maroon to, maroon.
Oh!
What color is this?
Oh, sige, ano.
Gagi, napapangiwi ako. <laughs>
Ah.
Ay, tigil mo na yan, ha.
Ah. Uy!
Ano ba yan? Pag piniplay, walang audio.
Ano siya?
one o'clock A M, four September, Alice Guo, also known
Grabe, eye bags niya, no?
Pagod na
as
Di ba pag ano, pag yung
siya.
Guo Hua Ping, was arrested in Tangerang
sa, ano na, dapat gulat ka.
Ah.
City, Jakarta, Indonesia.
Baka hindi na siya gumagamit.
I congratulate all law enforcement personnel who
Nag-ano na siya.
Nang alin?
made this
Ano?
Nang mikmik?
Nag-rehab, nag-rehab
apprehension possible.
Make, make.
na.
The
Mikmik?
Make.
public may not know the intricate details of this mission that you have successfully
Chocolate.
Gag, ba't nagte-thank you ka?
accomplished, but on their behalf, accept my thanks.
Dapat nga, nahihiya ka.
The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter.
Pa, yung first place, nalagpas kasi.
The close cooperation between our two governments has made this arrest possible.
Eh, ulul.
Hindi, kiklaim kasi nila yung mga free na ino-offer ng mga kumpanya dito.
Let this serve as a warning to those who attempt to evade justice. Such is an exercise in futility.
Free milk tea, no?
Uh, free franchise ng Potato Corner.
The arm of the law is long, and it will reach you.
Free Rolex.
This government continues in its duty to apply the rule of law.
Grabe, maatras na yung eyebag niya.
Miz Guo shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome
Tama ba to? Oops!
Mm, pinatanggal
Uy!
Ay, ilabas niyo na si Pastor!
niya.
Uy!
Uy, wala pa.
Pastor, yun.
Uy!
Isa-isa lang.
Ano, uh, watch out for the merch drop ng isang friend.
Some friend.
Isang kaibigan. Grabe, no? Dahil nangyayari ngayon talaga.
Ilabas niya si Quiboloy.
Parang ito yata yung pinaka- <laughs> ito yung pinaka-active na year natin.
Dami nangyayari, no?
Well, bukod, bukod sa kapandemya.
Puta na.
Kinukompress lahat eh, no?
Oo. Oh, ano ba, in a span of one week. Ayun, yung bagyo nga.
Alam niyo bakit?
Sana, ano.
Oo, J N T
Kasi,
Kasi next year pandemic eh.
Delivery.
Puta naman.
<laughs> grabe.
Sabi na, sige, sige, sulit, pasulitin natin
Push
Sige na, sige na.
sa
Ito na lahat oh.
nga natin.
mga
Puta.
Alice Guo.
fifty pesos. sixty.
Let's go body pics.
Popular now, Alice Guo.
Mama, meron talaga yan, ha?
Ay, one thirty-seven pa
Oo.
Ayan na.
lang. Wala ka ba?
Grabe, no? Freshness eh.
Finance.
Sadness pala to eh.
Hindi ba kasi yan?
May ano pa siya, no? Naka-aloe vera pa to.
One day? Five.
Pero siya yun, no, na, ano lang, parang pagod na pagod ng puta.
So, grabe. Dami nag-simp dyan.
Oo.
Eh kung tinuloy mo na lang yung vlogging mo with the chickens.
Eh, chicken.
Oh, chicken.
Bye-bye, chicken. Bye-bye.
Bye, chicken.
Bye, chicken.
Oh. Gagi four D ultrasound.
Oh, shit.
Ayan ah.
Wala, ano yan. So, all smile sa photo.
four D ultrasound.
Muntik nang makilala eh.
Oo, oh, smile siya kasi pa, ano na siya.
<laughs>
Makakalaya na siya.
Cutie ka.
Mysterious, mysteriously makakalaya siya.
Oh, video call pa, no? Pero siguro masaya nga siya kasi nga makukuha niya na yung mga ino-offer sa kanya pagbalik.
Yung mga libreng ano,
Dami nun.
Uh,
libreng ganyan.
Ah, tapos sakay na naman lahat ng ano.
Huli ka na.
Uh, waiting lang tayo sa statement ni isang Inday.
Hmm.
<laughs> Uh, mapusit na naman eh, no?
Hintayin lang. Sana may mga...
Huwag po kayong magagalit kasi ano, nag-observe lang kami. Kung idol niyo si Inday, eh, good for you.
Oo.
Gusto ka masaya, sige.
<laughs> Keep it up. Kung idol niyo naman si Mister Mikmik, yan, eh,
Me, me, me.
Uh, di, you do you.
good job din kayo. Oh, away-away kayo, magkakampi kayo nun. <laughs>
Bye, diba?
Bye-bye. Bye-bye, chicken. Bye-bye.